Ito guys, ito naman yung ano, lemon, hitik na hitik sa bunga. Dati hindi ganyan ang, maniwala kayo sa hindi ganyan ang bunga niyan. Parang lubog yung mga tangkay niya, nakalubog tapos kulo-kulubot. Ngayon nung pinruning ko yan, kasi itong makikita niyo yung video na to, medyo yung sanga eh medyo malinis na. Tapos ayan, napakita ko na sa iyo. Nakita nyo, ayan o. O yan, napruning na yan. Dati yan, punong-puno yan ang sanga dyan. Hindi ka makapasok dyan. Eh pag, tingnan nyo, pag pumasok ka dyan, oh, may yan o, ang luwag na eh. Dati hindi ganyan yan. Bali, pinruning ko yan, tinanggal-tanggal ko yung mga sanga-sanga. O yan, tapos nakita nyo naman oh. Oh, hanggang sa ilalim, ang daming bunga. Ayan oh. Oh, dito tayo sa loob. Sa loob tayo. O, ayan oh. Ayan oh. Ayan po. Nakita nyo naman, punong-puno, punong-puno. Ayan oh. Saka nakikita nyo to. Iba na ang bunga niya. Makinis, mabilog. Dati yan, kulo-kulubot. Tapos itong tampok na to, nakalubog. Tapos parang ano siya, may foam. Eh ngayon parang siksik siya oh. Siksik. Kasi ito, naka siguro ilang dito sa puno niya, pinapatabaan ko rin to ng mga hasang ng isda, yung mga tinik-tinik, pinagputulan, ganun, bituka. Saka pag nag ano ng karne, yun dito yan, dito na nilalagay sa ano. Nakita nyo man, hitik na hitik talaga oh. Sa bagay, ganun naman ata yung ugali ng lemon. Kahit naman alin siguro. Pero ang pagkakaiba nito, kasi, ayan oh, ganda, ganda tingnan eh. Ayan oh. Ang pagkakaiba nito, gumanda na talaga. Oh, sa totoo lang talaga, hindi ganito ang hugis niyan. Oh, ayan oh. Dito tayo sa maliwanag masyado. Ayan. Hindi ganito yan. Tingnan ko lang kung makahanap ako ng sample doon sa kabila. Ikukumpara natin. Wala tayong nakitang sample. Pero talaga ngayon, kulukulubot yan. Hindi yan makinis na pabilog. Tapos yung parang nakalubog nga yung tangkay, tapos kulukulubot yan dati. So dahil nga sa pruning saka fertilizer, yan, mapapaganda nyo ang inyong halaman. Ayan, bali yan sa likod. Yan, yan oh. Tingnan nyo naman.